Ayan. Ah!
Do ginatudlok.
Ah!
<laughs> Para <laughs> wala namang ano.
Masakit kasi pag iganon mo, oh, may, may ano sakit.
Konting ano lang yan.
Mm, gamitan mo ng brush. Gamitan mo ng ano para mag, maghumok.
Ano'y gamit ko?
Ah, tubig. Ah, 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 sakit, sakit.
Saan tubig? Wala. Do gina ano ko? Natuslok.
Sakit gali. Ah.
Mm, yan. Mm, yan.
Makapal? Makapal ang ingron?
Mm.
Malalim. Oh.
Hindi naman ingrown yan.
Malalim, aray.
Ayan lang, oh, yan.
Ah, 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 ah.
Agoy, ah. Para siyang ano. Wala na.
Daka man ka, sakit pa man lagi.
Saan? Oh, wala oh.
Dito. Wala na?
Wala na. Maya magsigaw ka na naman.
Basta makuha lang yung ano sa ilalim kasi masakit kasi.
Wala kasi tayong ano, cuticle remover.
Ang cuticle remover, magamit lang naman ako ng tubig, tapos lagyan ng shampoo, yun lang.
O di lagyan.
Ha?
Di kuha ka. Pero wala na ah. Wala na. Huwag mo sige kasanay ito. Pag hindi nasanay, mas okay. Hmm.
Hindi na nga sana, hindi man ako nagpaano sa...
Kaya nga, kaya nga huwag mong sanayan na kinukuhanan.
Kulang naman magkuha.
Hmm, yan lang.
Kulang na magkutkot.
Okay na. Kaya hindi mo, huwag mo nang sanayan yung kuko mo sa kuha ng ano. Huwag kang ganyan.
Sige na.
Ginawa pa akong kuko. Ito guys, taga-kutkot ng kuko ng aking mayordoma. Malapit na lang mag-isa yan siya dito. Sinsya na kayo, hindi ako makakita.
May mata ka naman. Dalawa mata mo.
Mata na, hindi naman ito malinaw. Pang ano lang to.
Ito yung manicure nga walang tubig, walang tubig, walang cuticle remover, walang lahat wala.
Sabi ko nga, magkuha tayo ng, ng tubig doon.
Basta lang ma makagatan, okay na yun. Hmm. Importante, matanggal na yung dry skin. Pero may dry skin dito.
Hmm? Anong wala?
Wala na. Oh, tingnan mo. Sakit pa ba dyan? <clears throat> Wala na. Wala na.
Wala na?
Wala na.
Isa na naman.
Huwag mong anuhin to kay mahirap. Wala na. Yan lang naman guys. Ano-ano lang. Tanggal lang ng isang kuko na ano, cuticle. Tapos, tapos na kasi masakit.